Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Nandito ulit tayo sa S Y M Bocaue branch para mag-update ng uh, price and installment dito sa Euro Griffin one eighty. So, mas maganda ngayon, bumaba na yung down payment. Sa ten thousand na lang po. So, ngayon tingnan natin at ikutan natin. At uh, papakita ko rin sa inyo kung paano ginagamit sakali na ayaw gumana ng remote, magagamit ko pa rin sa pamamagitan ng kanyang uh, susi. So, panoorin natin to. So, ito yung Euro Griffin one eighty i. So, ngayon, na-update natin ang kanyang price and installment. So, meron siyang one hundred eight thousand nine hundred pa rin. At kagandahan ngayon ay ten thousand na yung kanyang minimum down payment. Ito na yung pinaka-lowest na down payment niya. Then sa kanyang thirty-six months ay four thousand eight hundred eight. Then twenty-four months, six thousand two hundred ninety-seven. Then yung isang taon ay ten thousand seven hundred sixty-one. So may rebate pa yan na three hundred pagka-updated tayong maghuhulog, ano? Tapos kung kukunin natin to, meron siyang cash advance. Halimbawa, three years natin kukunin. Ito po, meron siyang, bukod dun sa down payment, ay babayaran pa natin itong four thousand five hundred. Bali, four thousand five hundred na lang kasi nga meron siyang rebate na three hundred. So, yun po. Ganun po siya mga kapatid. Then, sa nagtatanong, ito yung remote ng Euro Griffin. At
Sinabi ko nga dun sa last video ko na meron itong susi. So,
pipindutin lang natin dito, ito. May pindutan siya dito. Then, aangat na yung susi. Hihilain na lang natin, aangat na yan. So, isang kamay lang kasi yung gamit natin, no? So, ayan, nakuha na natin yung susi niya, no? Ayan, ito yung susi niya. So, kung sakaling nagkaroon ng problema sa remote, ito, magagamit pa rin natin. So, ganun lang, pipindutin nyo lang dito. Ito yung pinakapindutan niya. Ayan. Kung nakita nyo yan, pindutin nyo dyan, aangat na yung susi dito. Siya lalabas. So, ngayon, paano naman siya gamitin doon sa mismong keyless? So, nakikita nyo yung uh, bilog na to. Ayan. So, dyan lang din natin isusuksok yung susi. Maisushoot yan, yan. Naishoot na natin para mabuksan na yung kanyang ignition. So, ganun lang kadali. So, sa mga branch ng S Y M, bago kayo kumuha, ituturo naman nila sa inyo yan kung paano siya i-operate. So, ganun po ang paggamit nitong susi nung uh, Euro Griffin one eighty. So, same sila ng ano, ng uh, uh, Samurai one five five, meron din niyang uh, susi sa remote. So ayan, napakaganda nitong uh, Euro Griffin one eighty. Napakita na natin yan sa previous uh, vlog natin na kahawig na kahawig ng Aerox. Sinasabi nga nila Aerox Tagalog itong Euro Griffin one eighty. Then meron din sila mga iba pang unit kagaya nung Samurai nga. Then yung bago din nila na one two five na E C one two five I. Ito. So same pa rin naman. sixty-eight thousand nine hundred ang cash. Straight monthly na to mga kapatid, no? Then three thousand four hundred sixty-two yung kanyang monthly for three years. May rebate pa yan na three hundred. Then meron din sila, pagkakaalam ko, ito yung uh, carburetor naman, no? Hindi siya F I. Ito yung kulay niya, kulay violet. Then yung Icon one ten, meron din sila. Then mga second hand, meron din sila dito na uh, available, ano. So tingnan natin yung mga ano, second hand ito, kagaya nitong Marvel one two five F I. one five ang down payment. Yan. Tapos monthly niya two thousand four hundred thirty-two. Yan, oh. Meron ka ng Marvel one two five F I. Saka bonus one ten. Ayan. Ito one five. Ito. Bonus one ten. ten thousand cash na lang, no sir? Ayan, ten thousand, no? Bonus one ten. Maganda pa, fresh pa, oh. Ano lang, madumi lang ng konti. Then may mga ano na yung upuan. Madali naman yan paayos yung upuan niya. Importante yung ano, makina. Tapos sa likod, meron silang mga Beeperman one fifty. Tapos yung one ten din yata yun. Tsaka yung K-Blade, meron din sila. Tsaka S I P one two five. Yan. Inquire na lang kayo dito mga kapatid kung gusto nyo kumuha ng repo, no? Dito naman sila, sir. Tapos meron silang latest ngayon, itong uh, electric na three-wheeler. Ito yung kanyang uh, pangalan, C sixteen Yadea. Ayun. C sixteen Yadea, meron siyang cash na seventy-four thousand five hundred. Then down payment nito, seven thousand five hundred. Then uh, six months, thirteen thousand two hundred forty-four. twenty-four months, four thousand three hundred three. twelve months, seven thousand two hundred eighty-two. At eighteen months, five thousand two hundred ninety-six. So, thirty-six months, sir, wala, wala siyang, wala pang nakalagay. So, ayun lang, hanggang twenty-four months ang pwede niyong hulugan. So, hindi pa natin alam kung meron siyang thirty-six months. So, mas maganda, personal kayong pumunta dito para mas uh, ma-assist kayo nila, sir, dito. Ayan yung itsura niya. Ayan. Three-wheelers na Electric. Okay. Dito sa kanyang handle. Ganda. Yan yung kanyang susi. Tapos yung dashboard niya, napakalaki. Ayan, oh. Ang laki ng dashboard. Then, silyado na rin dahil salamin yung front at may wiper din. Ito. Kung sakaling maulan, may wiper din siya. No? Tapos yung bubong niya, silyado din. Mataas. Hindi ka mababasa. Then sa gilid, meron din siyang mga trapal. Ayan, oh. Sa driver side and then sa passenger, meron din siyang trapal dyan. Kaya secured yung pasahero mo, hindi ka mababasa. Hanggang dito sa likod meron siyang trapal. Ayan, oh. Then yung kanyang taillight, ayan. L E D na yung mga ilaw. Ang ganda. Ayan. Tapos meron din siyang bumper sa likod. Then sa upuan, ito, ang ganda ng upuan, kulay brown. Ayan, oh. Tapos napakalambot nung kanyang foam, ano? Tapos may sandalan pa, malambot din. Then tungtungan ng ating braso, meron din, malambot din, may foam din siya. Ganon din dito sa may driver side. Yan, oh. Then ito yung silinyador, parang sa motor lang din, no? Yan. Tapos preno, preno. So hindi ko alam kung ano yun. So try niyo na lang ano yun, baka sa atras, hindi natin sure, ano. Tapos may bulsa siya dito, lagay ng baso or tubig. Ayan yung power on yata. Yan. So pwede pwede ito pang service sa mga estudyante, no? Ayan. Three-wheeler siya. Yung gulong niya, C S T tires. Yung tires ay three point five zero by eight. Yan. Then sa harap, pareho lang ng size siguro. Ayun. three hundred by ten. Mas malaki pala yung sa harap. three hundred by ten. C S T tires. Yan. Yung front niya, L E D, mga ilaw. Ayan. Tapos signal light, ito. L E D na rin yan. Ang ganda ng kulay. Para siyang uh, pinaghalong brown and kulay uh, cream, no? Ganda, ang cute ng kulay. May side mirror din pala to. Yan, oh. Side mirror niya. So available yan dito sa S Y M Bocaue branch, no? Ayan. So, ayan po, maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always.